Ayan, mga madam, mga madam.
Ano ba tawag dito? One, ano ba tawag dito?
At
570.
kulang daw po ng pamalengke.
570. Ade, 1140.
Ayan, birthday ng aking nanay po bukas.
Ay, okay lang.
Kaya
140. Ay, 1140.
nagkukwento <laughs> silang dalawa. Oh.
1140. 1, 2, 3,
At
Ano ba ba? 14 ba?
6, 7, 8,
ayaw tumingin sa camera.
10. Yung isang dalawang pesos. 1140.
Ayan, shoutout ko po si Tita Regina Lopez, si Sir Rayu, tsaka po si Sir Ray. At syempre si Ma'am Kate Extreme Channel. Salamat po sa pamasko. At kay Ma'am Butangera at kay Ma'am Kim Nene Villa. Si Ma'am Butangera, ayan, shoutout din po. Ayan, namamasko po kami sa inyo. At nagbibilangan po sila ng pera dahil walang pambayad ata sa tindahan kukundap-kundap.
1140. 1 1 1 140.
Ayan, shoutout ko rin po si Sir Boyet.
170 sa 170, 20, 40.
Merry Merry Christmas po, Sir Boyet.
Yung Coke, yung dalawa.
Eh, ito yung kumarit kumpare mo. Ayaw mag-abono sa...
O, mo, di pa maniwalang 340.
Sige, ba't mo, di na ako pero mo.
Ayaw maniwala. Nag-aanuhan po sila.
Kasi sa libre ko.
Kaya,
Hahanapin ko pa.
ayan, Tita Regina at Ma'am Kate. Ginaldohan ko silang dalawa. Ayaw magpa-video pero bibigyan ko. Hindi nga lang hati dahil wala nang budget. O, birthday nung nagbibilang na yan. Wala siyang pambiling chichirya sa kanyang tindahan. Bigay po natin to. Ito po ay natira sa biyahe po natin sa pagmamahal po ninyo. Ano ya? Ay, 1,000.
Pero talaga.
Naku po, naka-video pa, nakakahiya naman po.
Ay, happy birthday, oh. Ay, hindi.
Oh. Ibinidyo pa po. Oh.
Ay, syempre, oh.
Kulang naman po, 1,000. <laughs>
Ah, bilangin nyo rin. O, yung sa kanya, oh. Ah, bilangin nyo.
Eh, pag may papalitan ng pet 1, 2, 3, 4, 5.
Oh. Oh, ala, yun natin eh.
<laughs> Papalitan niyo ko ako.
Oh.
Apay, kawawa naman natin ang pamalimos.
Oh. Ayan. Ayan po, doon sa nag-aginaldo po kay Kuya Au, para po makita po ninyo kung saan po napunta. At Merry Merry Christmas po sa inyo lahat.
Salamat.
Ah, mag-thank you kayo. Ayan, oh.
Thank you. Meron na kaming pamasko
Shoutout niyo ko.
Oh, Relio, itsura namin naka ito.
na eh.
Ayan, ah. Eh, shoutout kay kumpare nyo.
Inaayos-ayos ko.
Ray, happy birthday.
Happy birthday.
Merry Christmas.
Ayan, ayan na natin.
Oh.
Oh. Ayan, oh.
Ay, pabili mo devote.
Eh,
Ay, sabi ko.
Oo na, abono, i-abono na mo.
pupunahanin daw muna. Ibibili daw muna ng soft drinks. At hiyang-hiya yung aking mother.
Kaysa sa nangungutang pa ako sa Bombay, lang, gusto ko ngayon hindi na ako mangutang.
Oh.
Kaya isang counter naman.
Eh, nagtitindahan.
Tita, ako wala akong 1,000, 500 lang.
Hindi, okay lang ako, hindi na, hayaan mo na, salamat.
Oh, dadagdagan mo ba?
Wag na.
Pahingi ako 500.
Wag na, hayaan mo na.
Oh, ayan.
Ha? Ay, birthday mo naman.
Oh,
<laughs>
Pahingi, oo nga, pahingi ako 500.
ayan, ayan. Nagpa-aginaldo rin po si Madam.
Talaga.
Ay, birthday mo pala.
Oo nga, birthday naman eh.
Ala ko, pwede, ala namang handa. Hindi naman Magbe-birthday.
Ayan.
1, 2, 3, 4, 5.
Ayan.
Ako na nagsukli. <laughs>
Oh, salamat.
Ay, yung driver.
Bilangin ka.
Binigyan ko na si ano.
Yung driver na matanda.
Huwag na.
Ay, madaming kita yan.
Ayaw na.
Ang lakas ng pamasada pagka ano.
Pagkapapasko, no?
Oo.
Ayan.
Nasa tayo po.
Salamat kita, ibilang mo.
Ayan.
Kung yung nagmamalimos nga, naka 1,000 daw kagabi, kahapon eh.
<laughs> Ayan,
Kailangan pala
Silang tatlong magkapatid?
at
Doon malakas, dito mahina.
makapamalimos. Mamaya.
Hindi, yung tatlong mga bata kanina.
Ha?
A few moments later.
ayan, Merry Merry Christmas po. At yan, medyo ano po tayo. Ayan, may dun po sa mga nagpamasko po kay Kuya Au, dun sa isinare po ni Ma'am Kate Extreme Channel, maraming maraming salamat po sa pamasko. Dun po at tsaka po dito kay Tita Regina Lopez, kay Sir Rayo at kay Sir Ray, mega mega love shoutout po. Merry Merry Christmas po. At syempre po yung pagmamahal din po ni Ma'am Kim Nene Villa ng Japan, doon po para sa aking salamin na si Boy Labo. Salamat po Ma'am Kim at sana po lagi ingat palagi. Syempre po nakontak po natin yung ating mga ninang-ninong sa ngalan din po ni Ma'am Butangera Vlog. Mega love shoutout, Merry Merry Christmas po at salamat po sa pag-follow up sa mga ninong at ninang na ikaw po ang nagiging tulay para po makalabas muli si Kuya Au at makapag-vlog at ma-share po, ma-sharean din po ako ng pagmamahal at ma-share din po natin sa mga napipili po natin. At may konting sukli po dun sa pagmamahal po na galing sa ating mga ninang, kay Ma'am Kate Extreme Channel at kay Tita Regina Lopez. Ayun, yung kay Ma'am Kim Nene, naibayad na po natin sa salamin ni Kuya Au. At sa ngalan nga rin po ni Ma'am Butangera, maraming maraming salamat po. At ayun, kasama po natin nagbablog si Nanay XOFW TV. At masyadong matraffic at makon po sa labas, yung driver <laughs> mareklamo. Pero ngayon nandito na po kami sa bahay at yung sukli po sa ating lakad dahil birthday po ng aking ina, eh, ibibigay ko po sa kanya yung sukli at andito po yung aking tatay din, ibibigay ko po sa kanila. Kaya videohan ko sila kahit paigsi, nakakahiyaman daw po, pero maraming salamat po. Hindi nila alam na kasali doon sila sa sukli na matitira po sa akin, eh, kasama po sila sa aabutan po na galing po sa inyo. Marami pong salamat, marami pong salamat.
At syempre po, Merry Christmas po pala sa ating lahat. Merry Merry Christmas. Ingat po palagi. At yun, ayun pa po yung picture ni Sir Boyet. <laughs> Ano na po yan, magdadalawang taon na. O 2 taon na po. At ayun, Merry Christmas po sa ating lahat, sa mga ating mga naging kaibigan mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat po sa inyo at Merry Merry Christmas po at salamat po at kahit mainit sa labas, mausok, happy po si Kuya Au na nakalabas. Ayan, sa no rice po natin, medyo parang hindi pa talaga tumatalab, parang tabang-taba pa rin po ako. At tatawagin ko po yung aking nanay. Saglit lang po ah.